Dead on the spot ang isang 41 anyos na rider dito po sa salpukan ng kanyang motorsiklo at isang SUV sa kahabaan po nitong Felix Avenue sa Cainta, Rizal kaninang pasado alauna ng madaling araw. Ayon po sa inisyal na investigasyon at sa nakalap po na CCTV ay papasok po nitong village sa aking kaliwa itong SUV. So paliko po siya, padiretso naman po itong motorsiklo. Sumalpok nga po dito sa unahan ng SUV. Makikita po ninyo basag-basag itong windshield, sira po itong unahang parte. At yung rider po ng motorsiklo ay tumilapon daw po sa bubong nitong SUV. Kaya kung makikita po ninyo, meron pong tinapay dyan sa ibabaw. Tapos saka po tumilapon dito at humandusay yung katawan ng 41-year-old na rider. Ayon sa pulisya ay hawak na po nila o nasa kustodiya na nila ang 57-year-old na driver po nitong SUV. Kwento ng isang saksi na tumangging humarap sa kamera, mabilis ang takbo ng motorsiklo.
Sabay ko kasi kanina dyan sa stoplight. Patuloy na siya. Parang nakainom. So yun, sinabay ako siguro, takbo ko kanina 60 na, 50. Siya, umovertake pa eh. Matulin. Eh, inabot niya. Talaga, ilang siguro, 4 times sa tumambling-tumbling bago bumagsak. Eh, video pa nga ako eh, binidyo ko pa eh. Talagang, ano, balik ko yung binte. Talagang patay. Kasi